Hello, good day mga gar. For today's video, meron tayong Raider 150 na aayusin kasi maingay ang kanyang makina. Lalo na kapag umaga, no? First starting niya kapag umaga, maingay ang kanyang makina kasi baka may sira ang kanyang camshaft or ang kanyang crankshaft or mga bearing. Kaya ito, babaklasin natin, no? Dito, tinignan natin ang kanyang camshaft, no? Pero wala itong tama, kaya binaklas natin pati ang kanyang block. At dito, nakita natin, no? Nakita natin ang kanyang connecting rod na may alog na. Oh, yung kanyang mga alog, meron na yang mga tunog. Malakas na ang tunog niyan. May lagutok na yan sa kanyang makina. Kaya ito ang final decision natin na papalitan. Kaya dito, binaklas natin ang kanyang makina, no? Para mapadala natin ang kanyang crankshaft doon sa machine shop para mapaalay natin. Kaya dito, tinapos natin ibuksan ang kanyang makina. Kaya dito, tingnan nyo ang kanyang crankshaft, no? May alog na talaga yung connecting rod niya. May lagutok na yan kapag malakas na ang RPM. Tapos pati ang kanyang bearing, ang side bearing ng crankshaft, may alog na rin. Kaya bibili tayo nito at papalitan din natin. Fast forward, no, nandito na tayo sa machine shop at nandito na si tatay. Siya na ang nag-alay ng crankshaft natin. At pagkatapos niyan ay umuwi na tayo at inumpisahan natin mag-assemble ng makina. At dito banda, no, nahirapan tayo sa paglagay ng kanyang crankshaft kasi mahigpit pa ang kanyang side bearing. At dito, tinakpan na natin at tinuyok-tuyok natin ang kanyang ano, no, ang kanyang mga gear kung wala bang sabit. At ayun, okay naman. Kaya ito, nilagay na natin ang kanyang clutch spring, no? Pits Bike ang brand ng kanyang clutch spring at kanyang lining. Kaya ito ang nilagay natin para mabago na ang kanyang mga lining at clutch spring. At dito, tinakpan na natin siya.
Yes!
At pagkatapos matakpan, at tinesting natin kung wala bang sabit ang kanyang crankshaft. Okay, goods naman.
Wow!
Okay, at dito, chinek natin yung kanyang piston at kanyang block, no? Okay, wala siyang gasgas. Kaya ibinalik lang natin. Tapos yung kanyang head at ang kanyang mga camshaft ay ibinalik na natin para matiming. At pagkatapos nito ay ilalagay na natin sa kanyang chassis para masubukan natin kung aandar ba talaga ito o baka may back job tayong magagawa. At dito, nag-sound check tayo, no? Okay, sound check, mic test, 1, 2.
Nice!
Okay, umandar na siya, no? At wala tayong nagawang back job kasi goods na ang kanyang makina. Kaya ito, binalik natin lahat. At shout out sa may-ari nito. Salamat!
Thank you for watching.